So, ayan, hello mga kasari, mga katendera. So, welcome dito sa ating YouTube channel and welcome din dito sa ating sari-sari store. So, di ko alam kung rinig ninyo yung tugtog kasi dito sa amin, malapit lang dito sa amin ng barangay ay may sayawan kasi sa 19 ay fiesta sa kanila. So, ngayon ay may sayawan sa kanila. So, naririnig kasi hanggang dito sa amin. Di ko lang alam kung rinig nyo din <laughs> yung music, yung patugtog. Sana hindi tayo ma-CPR dito, no? <laughs> Sa tugtog, sana hindi marinig ni YT yung music na nasa naririnig sa background natin. Okay, so ayan, good evening mga kasari, mga katendera. Good evening po sa inyong lahat. So, kumusta yung araw ninyo? Kumusta yung benta ninyo? Kumusta yung mga tindahan ninyo? Okay, so ngayon ay nakakapagod <laughs> na araw kasi nga daming bumili sa amin kasi nga malapit yung barangay na magfiesta. Bukas is, ano ba tawag doon? Bukas ay Besperas. So, bukas ay Bisperas, tapos sa isang araw is fiesta na. So, malapit lang kasi dito sa amin, kaya medyo busy ako. Busy ang tindera ninyo ngayong araw kasi bumili sila ng mga, syempre mga pangsahog kasi may mga paninda ako mga pangsahog at saka mga gulay. So, malakas sa amin yung mga pangsahog ngayon. Yung mga gulay, yung mga carrots, patatas, mga sibuyas, mga bawang, medyo malakas yung mga panindang pangsahog dito sa tindahan. Okay, so ano ba yung topic natin? Bakit ba ako napa-vlog ngayong gabi? So time check nga pala, sobrang late na naman tayo <laughs> mag-video kasi 10:35 na ng gabi at ngayon ay March 17 ngayon at mainit. <laughs> Mainit dito sa loob ng tindahan. So mamaya akyat tayo kasi sobrang mainit na dito sa amin. Pag close na talaga kami, mainit na siya. Parang kulob dito sa tindahan. Try ko muna mag-video muna ako bago ako umakyat sa taas. So, walang electric fan, ceiling fan pala. Walang ceiling fan kasi pinatay ko nga kasi maingay. Maingay na nga yung background ko na parang may nagpapa-music nga kasi may sayawan. Maingay pa yung ceiling fan pag inopen ko. Kaya naka-off yung ceiling fan namin. Kaya medyo mainit <laughs> dito sa loob ng tindahan. Kailangan ko mag-vlog ngayon para ma-update, makapag-update ako sa inyo dito sa tindahan kasi pag araw kasi is nabibisa rin ako. Kaya trinay ko na lang mag-video-video muna ngayong gabi. Medyo naiba yung background natin. Kanina, ito yung ginawa ko talaga, yung mga display-display. Kulang pa nga, hindi pa nga ako nakapag-display ng iba. Magulo pa nga dito sa baba. Ayan, makalat pa. Kasi may mga i-display pa ako. Pero, nakapag-display na din naman ako. So, medyo maganda ganda na yung background natin. No? So, maganda talaga yung tindahan pag puno. At syempre, nakakabenta tayo ng madami-dami pag puno yung ating tindahan. So, ito yung topic natin ngayon kung paano ba tayo makakabenta ng malaki at paano padamihin yung ating benta sa ating tindahan. So, yung tips ko dyan is, okay, so yun yung ano natin, pag-uusapan natin ngayon. So, paano nyo ba padamihin yung benta at paano ba Paano ba padamihin yung benta natin? Paano ba dadami yung bibili sa atin, yung tomer natin? So, ano ba yung gagawin natin? So, simpleng tips lang naman. Siguro yung mga ibang may mga sari-sari store na dyan is alam na to. Alam na nila to, <laughs> yung mga tips na to. Pero i-share ko pa rin para sa mga ibang mga baguhan lang sa pagtitindahan at yung mga gusto din magtindahan. So, unang tip, syempre, kailangan may stock tayo, no? Kailangan may stock tayo lagi araw-araw. Kailangan hindi tayo maubusan ng stock sa tindahan natin. Kasi syempre kung wala kang stock, walang bibili sa'yo. Syempre wala kang benta. Kung madami kang stock, so madami kang benta kasi madaming bibili sa'yo. So, ganun lang po yun. So, kailangan mag-stock tayo, hindi tayo magpapawala ng mga stock. Kailangan natin mamili kung wala na tayong mga stock. Huwag natin hayaan na maubos yung stock natin sa tindahan. Pag nakita natin na konti na lang, so bumili na tayo ng mga paninda. Pangalawang tips, kailangan din na maganda yung pagkaka-display natin ng mga paninda natin sa tindahan natin. Katulad nung sa akin. <laughs> Diba? Maganda kasi siya tingnan. Maganda sa mata pag, ayan o, nakaayos, no? Maganda siya. Maganda yung pagkakaayos, malinis. Kaya lang medyo makalat nga yung tindahan natin. Pero hindi naman niya nakikita ng tao kasi andito sa loob yung kalat. Yung nandito na nakikita ng tao, kailangan is malinis siya. Tapos maganda yung pag-display natin. Puno para madaming tingnan yung ano natin, yung tindahan, para madami siyang laman. So kailangan lang natin na ayusin yung pag-display ng mga paninda natin. Mag-isip-isip lang tayo kung paano natin i-display yung mga paninda natin dyan, yung mga stock natin, paano natin i-display para mas maganda tingnan sa mata ng mga tomer natin. Okay, so number 3. Okay, at syempre sa pangatlo is kailangan din naman natin mag-isip-isip ng mga pwede idagdag sa tindahan natin, yung mga wala sa ibang tindahan. Dapat mag-isip tayo kung ano yung wala sa ibang tindahan na pwede natin itinda sa tindahan natin. Kasi kung ikaw lang yung meron, syempre dadayuin ka ng mga customer. Kasi wala sa iba, syempre sa'yo pupunta. So, kailangan mo din mag-isip-isip, magtingin-tingin sa mga social media kung ano yung mga trending. Kailangan mo rin makisabay minsan. Tingin-tingin ka din, tingin-tingin ka sa mga online kung ano yung pwede dagdag mo sa tindahan mo. Siyempre, kailangan natin mag-isip, no? Mag-isip kung ano yung mga pwede natin talaga idagdag dito sa tindahan natin. Kasi mahirap din kung hindi tayo mag-isip kung ano yung pwede idagdag para maakit, para dito bumili sa atin yung mga tomer, lalong-lalo na yung mga bata. Ayan, so isip-isip tayo kung ano yung mga pwede natin idagdag dito sa tindahan. Siyempre, Pinakahuli kong tips ay syempre wag natin masyadong taasan ng presyo yung mga paninda natin. Yung sakto lang ba, yung sakto lang na kaya ng tao, yung sakto lang din naman na may tubo ka, yung hindi ka naman malulugi, ha, huwag mo naman pamigay yung <laughs> paninda mo dyan. So, yung sakto lang, tamang-tamang presyo, para kaya bilhin ng mga tao, huwag masyadong mahal. Kasi pag mahal yung paninda mo, hindi bibili sa'yo yung mga customer, baka sa ibang tindahan bumili. Pero hindi ko naman sinasabi no na ibigay ninyo ng sobrang baba, hindi po. Yung saktong-sakto lang po yung presyo na hindi kayo malulugi. So yun, isa talaga yun sa tips din na magpresyo tayo ng tamang-tama, huwag masyadong mahal kasi pupuntahan ka talaga ng mga tao kahit malayo ka pa. Dadayuin ka talaga nila kung medyo mababa yung presyo mo. Okay lang din naman na pantay lang sa ibang tindahan yung presyo mo. Ang ano na lang, ang labanan na lang dyan, eh syempre, yung pakikitungo mo sa mga customer mo, kung paano mo dalhin yung mga customer mo, kung paano ka makitungo sa kanila, di ba? Service, kung maganda ba yung serbisyo mo din sa kanila, mga ganun. Mga ano yun eh, mga dagdag points. <laughs> Dagdag points sa mga customer ang mga ganon, yung serbisyo mo sa kanila, tapos yung presyo mo na hindi masyado mahal, tas paano ka makitungo sa kanila. So yun, so importante din po yan sa sari-sari, bilang isang sari-sari store owner, no? So kailangan ganun din tayo para mas lalo tayo makahatak ng mga customer, para mas madami pa tayong maging benta. Siyempre, kung madami kang customer, siyempre madaming benta. So, ganun lang po yun. Okay, so, ayan. Sana may nakuha kayong <laughs> tips sa akin ngayon. And sana nagustuhan po ninyo yung mga nai-upload ko, yung mga konting nai-share ko sa inyo about sa pagsasari-sari store. Sana lang din may natutunan kayo sa akin, no, sa mga nai-share ko naman tungkol sa pagsasari-sari store. Okay, so ayan, hanggang dito lang muna yung vlog natin kasi gabi na, late na po itong <laughs> vlog natin. Baka 11 na yung oras. So, ayan, hanggang dito na lang muna yung vlog ko. Ito lang muna yung share ko sa inyo. Ayan, kung hindi ka pa nakasubscribe dito at kung mahilig ka manood sa mga ganitong vlog, mga ganitong video, subscribe mo na yung channel natin kasi ako ay nag-upload ng mga ganitong video, no, sa sari-sari store, mga ganap. Yun po yung ina-upload ko dito. Pero kung hindi mo gusto, hindi mo type yung mga ganitong video, so wag mo na po i-subscribe yung channel natin. At sa mga nakasubscribe na dyan, ayan, maraming salamat sa pag-subscribe sa ating channel. At thank you, naka 441 na po tayo dito sa ating YT. Sana umabot natin ang 1K dito sa channel natin at ma-monetize na rin po itong ating munting channel. <laughs> Okay, so ayan, hanggang dito na lang muna yung share natin. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat, sa kapwa kasali dyan. Ayan, maraming salamat sa support ninyo. So happy selling po sa ating lahat and good night, good evening po sa inyong lahat. Happy selling po sa lahat ng mga kasali natin dyan. Good evening po sa inyong lahat and good night na rin. Bye-bye. See you sa next vlog. Bye-bye guys.